Sige, Panyero.
Sige, Panyero. Kita tayo bukas, ha?
Nagkausap na ba kayo ni Mr. Reyes?
Oo.
Nasabi mo sa kanya yung problema?
Ayos na raw eh.
Ay, kamusta?
Alright. Senador, ito ho yung perang galing kay Wally Chua.
Good, great, wonderful.
Magandang hapon po, Senador.
Yes?
Hindi mo na kailangan bunutin yan. Hindi ka kasama sa kontrata, hagis mo baril mo rito.
Good boy.
Long! Long!
Hi, Mr. Singh. How are you?
Dalhin nyo na.
Mga anong oras naganap ang krimen?
Mga 3:00 yata. Hindi ako sigurado eh.
Wala ka man lang bang palatandaan para malaman natin kung sino yung killer?
Wala, walang palatandaan.
Dali na yan sa headquarters at doon na imbestigahan yan.
Yes, sir.
Ma'am! Ma'am! Ma'am, pwede ho ba bumaba muna kayo sandali?
Ano ka? Ako bababa?
Ma'am, palagi ho ako nanonood ng TV. Palagi ko ho kayo pinapanood. Puro kalahating katawan na nakikita ko. Gusto ko lang naman ho makita yung buong katawan ninyo eh.
Presko ka, ha?
Sige na, ma'am. Baba muna kayo. Gusto ko lang naman makita yung hita ninyo. Sige na, baba muna kayo.
Guard! Guard!
Ah, saan ka pupunta?
Anong...
Huwag ka na makialam doon.
Okay na yan.
Okay na yung dalawang yun eh. Ako na bahala sa'yo.
Huwag mo pagpunasan. Anong bahala? Ah, sinusuhulan mo ako. <laughs> Hindi mo ako makukuha sa suhol. May prinsipyo yung tao to. Baka hindi mo alam kung saan ako galing.
Saan?
Aba, galing ako sa gera. Napalaban ako ng panahon ng Hapon.
Tatang, hindi na uso prinsipyo ngayon. Oh, okay na
Utang, bahala. 20? Ano ako bibintihin? Hoy, may prinsipyo.
Ganun, ah? Ha? Hoy, bastos. Idilat mo ang mga mata mo, ha? Tingnan mo kung pandak ako, kung malaki ang balakang ko, at kung ako, ha? Sige nga, idilat mo mga mata mo.
Wow! Ma'am, ang sexy-sexy ninyo! Para kayong balat ng makopa sa kinis!
Ma'am, pwede ho ba makipagkilala?
Excuse me, wala akong panahong makipagkilala sa isang napakabastos at napakapreskong katulad mo.
Napakataray mo naman. Yung labi mo eh. Mamagapay ang nguso mo.
Napakalaswa ng dila mo! Guard! Guard!
Bakit ho, ma'am?
Bukas, tanggal ka na sa trabaho.
Ho? Naku naman.
Ano pare? Nakita niyo ba? Hinaplos yung mukha ko.
<laughs> Andiyan pa kayo bakas ng kamay, oh? Okay, ah.
Ano to? Hindi natin alam to, ah.
Set up.
Ikutan nyo! Yayariin tayo.
Mukhang marami yan, ah.
Oo nga. Dito ka lang. Ako na sisilip, ha?
Okay ka lang, Benji?
Okay lang!
Nakadetain na sa bureau ang lahat ng pulis na sangkot sa nangyaring ito. Napagsabihan rin lahat ng opisyal nila tungkol sa total news blackout.
Imbestigahin niyong mabuti ang lahat ng mga pulis na yon, Pepe.